Ito ang magandang flower, oh. Gustong gusto nila ito. Gustong gusto ko rin itong bulaklak na to. Yan. Tama, ang liliit niya pero ang ganda niya. Pulang-pula. Dami. Ano. Ganda ng bulaklak niya. Yan. Ang likot ko naman. Ang ganda niya. Tuwing may bisita yung alaga ko, ito ang napapansin nila. Ang ganda raw. Yan. Ito sobrang haba na rin, oh. Buntot ng pusa raw. Haba niya.